RMN Network News.
Samantala, face-to-face na klase sa public schools hanggang senior high school sa Nueva Ecija, suspendido hanggang Biyernes bilang paghahanda sa posibilidad ng isang malakas na lindol. Kasama mo mula sa RMN Nueva Ecija si Radyoman Ace Blanca.
RMN Live Report.
Suspendido ang face-to-face classes sa lahat ng pampublikong paaralan sa lungsod ng Cabanatuan mula preschool hanggang senior high school simula ngayong araw, October 20 hanggang October 24, alinsunod na rin sa NDRRMC Memorandum No. 279 at DepEd Order Series of 2025. Ang nasabing hakbang ay bahagi ng pag-iingat at paghahanda ng mga paaralan at pamahalaan laban sa posibilidad ng isang malakas na lindol. Ayon sa opisyal na pahayag ni Cabanatuan City Mayor Myca Vergara, bilang pagtalima sa kautusan ng DepEd, agad na ipatutupad ang alternative delivery mode sa halip na pisikal na pagpasok sa paaralan. Maaari daw gumamit ng module sa online platform sa mga mag-aaral para ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa panahon ng suspension. Binanggit pa ni Mayor Vergara na dapat ay manatiling alerto at makinig sa mga opisyal na abiso ang mga mamamayan ng Cabanatuan habang patuloy na pinapaalalahanan ng lahat na maging handa sa anumang sakuna. Ang suspension ng klase ay bahagi nga ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan para sa disaster preparedness, lalo na sa mga lugar na mataas ang posibilidad ng pagyanig. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, TatakRMN.
RMN Network News.